Guys, magandang magandang hapon po sa ating lahat yan, sa aking mga subscriber. Shoutout po sa inyo lahat. So yun guys, pupunta tayo ngayon sa Indang Cavite sa El Puesto. Ah, ano ba yun, B? Resto bar o ano?
Mexican Resto.
Ah, Mexican Resto. So yun guys, narinig nyo, Mexican Resto. So guys, nakita rin namin sa o trending din sa mga post sa Facebook. Ah, kaya yun yung pupunta natin ngayong araw guys. So guys, from Trece Martires Cavite, ah, papunta tayo ngayon ng Indang Cavite. So malapit lang ito guys, ah, tabing bayan lang kami kaya madali lang naming mapuntahan. So guys, hapon na kami nagpunta kasi marami rin akong ginawa. At naglinis kasi ako ng aking bodega guys. So yun yung routine ko tuwing ano eh, tuwing weekend guys. At ito rin yung routine namin mag-asawa, ang mamasyal na magkasama. At ito na yung weekend date namin or coffee date na naman dito sa aking vlog. So guys, welcome to my vlog and this is my video. So samahan nyo kami ni partner ko na si Lakwatsera Ann na pasyalan at magkape o kumain doon sa El Puesto. So tara na guys!
So yun guys, andito na tayo sa El Puesto dito sa Indang, Cavite. So nagpark tayo dito sa mismong harap nila guys. Uh, medyo mahirap pala ang parking dito kaya hindi ko rin alam kung tama ba itong ginawa ko na pagpapark na mismo sa harap ng...
Mali. Kasi double parking ka.
Mali ba? Mali? Ah, okay. Double parking daw kasi sabi ng aking partner. Tama naman ang aking partner. Kasi tingnan mo guys, oh. Yan. Kung makikita nyo yung parking ko, medyo double parking nga talaga. So hanggat wala naman siguro sumisita, baka ito naman siguro is normal lang sa kanila guys.
Kasi wala silang parking yan.
Kasi wala silang parkingan yon, eh, tama naman. So guys, papasok na tayo uh, at susubukan natin yung experience dito sa El Puesto. Tara guys! Located nga pala ang El Puesto sa nine zero zero eight San Miguel Street, Poblacion uno, Indang, Cavite. At yun na nga, umorder na kami, pero bakit mukha akong nag-e-exam? Ang lupit naman ng attire ng waiter, para talagang Meksikano. At para malaman nyo na ang mga menu, bago kayo pumunta, ito yung mga video ko. At ito nga guys, ang maganda, habang naghihintay tayo ng order, inaawitan tayo ni Kuya. Oops, baka makopyright tayo.
So yun nga guys, uh, katatapos lang natin mag-dinner dito sa El Puesto. So natikman natin guys yung masarap na, in- na inihain sa ating mga foods na, at in-order nating mga uh, yung sa akin kasi ano ay chicken biryani na may culture food ng Middle East daw, sabi ng aking partner. Uh, frankly, hindi ko siya gusto kasi, pero masarap yung food. Talagang hindi, doon pa rin ako sa Filipino food style, yung tinatawag nating tapsilog, yung mga ganan. So pang ano lang talaga tayo, eh, pang masa lang tayo guys, eh. Hindi hindi natin kailangan yung mga social. Pero masarap din guys. Hindi hindi ko lang talaga siya bet yung mga ganong uh, pagkain. Pero baka kayo, baka paborito niyo yun guys. Ikaw, how about you? Ano?
Oo, syempre. Gusto ko yun.
Ayun, gustong gusto daw niya.
<laughs> Maanghang kasi.
So tama nga.
Sarap.
Kaya pala pare uh, kuha mo dun sa kanin ko. So yun nga guys, ibinigay ko na lang sa kanya kasi wala na akong gana kasi inubos niya na eh.
Gago. <laughs>
<laughs> Hindi, yan, joke lang guys. Yun, yun guys, ah uh, uh, at least na experience natin dito sa El Puesto yung mga pagkain nila. The best guys, masarap. Uh, lalo na yung chicken nila, gusto ko yun. Doon sa mismong ano, uh, biryani.
Chicken, yung manok nila.
Uh, yung manok nila, napakasarap. Uh, compare doon sa kanyang in-order, mas masarap na yun, yung manok na yun. So yun guys, till my next vlog.